Ako po ay si Kagawad Agustin Custodio Jr. Una-una po, pupunta ako sa tindahan ko, bubukas. Pagkatapos, pagdating ni Mrs. Palit kami, bubuksan ko na rin to ang aming barangay hall para ho papasok ang aming maintenance cleaner.
Bukod po sa edad niyang almost 60 na bilang senior citizen, sa pang-araw-araw na function o pamamalakad ng pamunuan ng barangay, magmula Lunes hanggang Biyernes, yan po ang nakita kong kaibahan ng buhay ng ating bida sa katauhan ni Kagawad Agustin Custodio Jr.
Simula pa nung nakatira ko dito sa Barangay Tres namin, kilalang kilala ko na rin po siya. Kasi dito na rin po ako lumaki, dito na rin po ako parang nagkatrabaho, nagkaisip. Kilalang kilala ko na po siya simula sa pamilya niya hanggang sa kanya. Siya isang mabait na tao, madali siyang lapitan.
Isa rin pong malaking kaalaman bukod sa kanyang pagiging kagawad na bagamat commercial area ang lugar namin, siya po ang nagpundasyon ng backyard gardening na tinatawag.
Nagtatanim din ho ako din sa likod ng aming barangay hall. Gaya ng papaya, sitaw, ampalaya, okra, sili. Yan ang pwede yung buhay dito sa ano namin, kaya natin yan itanim.
Simula po yan nung tag-init po, nagtanim na siya dyan. Ngayon, kailangan talaga araw-araw didiligan mo yan. Nagtsatsaga po yan siya, diligan yung mga tanim niya araw-araw, umaga tapon po. Ayan, nakapatubo kami ng ampalaya, ng talong, ng sili, papaya, sitaw, mga okra, ganun po. Yun, naka-harvest naman po kami ng ampalaya. Binibigyan din po namin yung mga kagawad po, si Kapitan, ganun. Ako po, masayang masaya po ako. Dahil po, Kahit po matanda na siya, nakakapagsilbi pa po siya dito.
Sa palagay ko, binibigyan pa ako ng Panginoon para magsilbi sa aking kabarangay.
Para pong isang haligi na hindi maitatayo kung wala ang tukod. So sa katauhan ni Kagawad Agustin Custodio, siya po ang nakatukod sa haligi.
Kagawad, sa pinakita mo na magandang halimbawa dito sa atin sa barangay, ipagpatuloy mo yan para lalo ka pang pamarisan ng ibang mga kabataan na magiging susunod pa sa darating na panahon.
Para sa akin, ikaw ang bida ng barangay.